13 pre, 13.
Oh.
Dito.
Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good morning po sa inyo. Happy Saturday po sa inyo mga idol, mga follower. Ayan, malungkot na buhay dahil namatayan po kami. Pero kahit ano mga idol, laban lang. Dahil talaga buhay. Ay, nandito ako sa project mga idol. Yung binlag ko kahapon na magkakabit ng mga bakal para doon sa roofing. Ito mga idol, kung mapapansin nyo. Ay mga idol, pinupull weld na lang. Pinupull weld na lang ni yung kontraktor natin si Igay Ornesa. Ayan. Ayan.
Punesa.
Yung isang follower natin mga idol, nagpipintura ng bakal.
Ay, nagpa-vlog pala to.
Ayan.
Ano?
Ayan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good morning po sa inyo. Ayan, sinusukatan ng ating ni George Mabini
Yes, idol.
yung roofing para maubunga na bukas. Ay, pinipinturahan na. Ang ginamit pala namin mga idol, yung Raptor C-Channel. Ang kapal, 3/8 idol.
Yes.
3/8 ang kapal nito idol. Ay, isa, dalawa, tatlo, apat,
Si channel na 2x4.
lima, lima. 2x4 na 3/8 na C-Channel. Yun ang ginamit na naming Raptor mga idol, mga follower. Yan, good morning sa inyo mga idol ko at mga follower ko. Happy Saturday po sa inyo. Yun po yung ano, yun po yung project namin ngayon mga idol. Yung nasa Binangonan, pinipix na lang yung mga gutter mga idol para natatapos na rin. Sunod-sunod na mga project mga idol, mga follower ko. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Kung ano mga idol, kung sino yung pinakamalapit dito sa Rizal, mag-apply na, mag-PM lang sa messenger ko mga idol. Kailangan ko po ng latero. Hindi ako nagbibiro mga idol. Contact po kayo sa akin sa messenger mga idol, mga follower. Kahit dalawang latero, 900 per day, malapit sa Rizal, kailangan uwian. 900 per day ang isang araw ng latero. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Kailangan ko po ng latero mga idol. Dalawang latero, walang problema ang helper. Maraming helper dito sa Rizal. Yung dalawang latero lang. Yung malapit lang sa Angono. Halimbawa, nakatira ka sa Binangonan, Taytay, Cainta. Yan. Para kahit papaano makauwi. Kailangan may motor. Yan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Maraming salamat sa inyo mga idol, yung mga idol natin. Yan. Kahit na namatayan kami. Yan.
Yung namatay, idol, kababata ko pa. Kalaro ko pa nung bata. Yung pinsang buong ko. Yan, pinsang buo ko mga idol. Loyola apelido. Yan. Yung nanay niya, tsaka tatay ko magkapatid. Kaya nakapag-asawa ng Loyola ang nanay niya. Kaya Loyola apelido yung namatay. Doon sa Mindanao, Gingoog City, Misamis Oriental. Yan. Pinauwi ako mga idol, pero hindi talaga ako makauwi. Okay, thank you mga idol, mga follower. Inuulit ko po, kung malapit lang po kayo sa Rizal, kailangan ko po ng dalawang latero, 900 per day. Okay, thank you mga idol. PM lang kayo sa messenger ko mga idol, mga follower, para mag-chat tayo. Kailangan ko po ng latero. Okay, thank you. God bless mga idol. Ito yung project mga idol. Bukas gagawin namin to. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower. Good morning po sa inyo. At happy Saturday sa inyo mga idol. Mamaya, guys, tapos na yan ano. Idol ano. Ayos na para bukas. Makapag-roofing na kami bukas. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Shout out sa lahat ng mga follower ko at mga idol ko. Yan. Sa aking mga kamag-anak doon sa Gingoog City at saka sa Anacan, Gingoog City, sa Odiongan, Gingoog City, sa Misamis Oriental. Mga insan, mga gaw, makakauwi rin ako balang araw. Yan. Condolence ng aking pinsan, rest in peace. Thank you. Insan, di naman tayo magkikita pero at papaano. Ayan, napaiyak ako sa vlog ko. Darating ang panahon, insan, magkikita rin tayo balang araw. Ana, mga kamag-anak ko sa Mindanao, makikita niyo yung vlog ko. Uwi rin ako, uwi ako pag may time. Kaya ingat po kayo dyan sa Mindanao. Salamat. God bless.